Sa pinakailalim ng kabundukan, may isang baryo na hindi nakikita sa karaniwang mapa, ang Sitio Laho. Ayon sa mga matatanda, tanging sa gabi ng kabilugan ng buwan lumilitaw ang daan papunta rito. Sa taong iyon, nagkataong naging bida ang mga taga-baryo ng isang pista na bukas daw sa sino mang makakahanap ng landas. Si Mara, isang baguhang photojournalist, ang nakarinig ng balita. Sa pagnanais na makakuha ng kakaibang kwento, naglakad siya papasok sa kagubatan kasabay ng ilang kabataan mula sa kalapit na bayan. Habang palalim ng palalim ang gabi, biglang nagbago ang ihip ng hangin, amoy dugo at lanta ang paligid. Nang sumulpot ang isang makipot na tulay na tila gawa sa buto, alam nilang naroon na sila. Pagdating nila, sinalubong sila ng musika mula sa mga instrumentong yari sa bakal na parang buto ang tunog. Ang mga ilaw ng pista ay mula sa mga parol na parang kumikislap na mata. Ang mga taong nag-aanyaya ay mapuputla, mahahaba ang daliri, at tila hindi kumukurap. Ngunit sa unay wala silang nakitang kakaiba, hanggang sa hapagkainan. Iba-ibang putahe ang nakahain, karne na mapula at umaagos ang sabaw, prutas na kulay abo, at inuming amoy alak ngunit malapot gaya ng dugo. Habang tumatagal ang sayawan, unti-unti nilang napansin, ang mga ngiti ng mga taga-Sitio Laho ay lumalapad ng labis, ang mga matay nagiging dilaw, at ang mga kukoy humahaba. Isang matandang babae ang lumapit kay Mara. "Salamat at nakarating kayo," bulong nito. "Ang pista ay handog sa mga bisita, bago ang pag-ani." Nagsimulang humuni ang buong baryo, parang sabay-sabay na iyak ng mga paniki. Isa-isang napapaatras ang mga kabataan, pero ang daan pabalik ay naglaho na. Sa gitna ng sigawan, unti-unting lumipad mula sa madilim na bubungan ang mga nilalang, pakpak na itim, matutulis ang mga pangil. Mga aswang pala ang buong baryo, at ang pista ay para sa kanila. Nagtakbo ang lahat, ngunit ang kagubatan ay paikot-ikot. Sa huli, tanging ang kislap ng buwan ang saksi sa gabing iyon. Kinaumagahan, wala ni isang bakas ng pista o mga bisita. Hanggang ngayon, sinasabing kung makakarinig ka ng musika sa gitna ng kagubatan sa kabilugan ng buwan, huwag kang lilingon. Baka ikaw na ang susunod na panauhin sa pista ng mga aswang.